Wow! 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 Taas! Yan.
Parang suntok ni Pacquiao.
Kundol patola, upot kalabasa, saka meron pa.
Patola, at saka meron pa. Ito yung bukal ng pag-ibig. Guys, kuha tayo ng tubig. Galing doon. Ito yung sinasabi nilang bukal na walang hanggang pagkabata.
Yun mga idol, papunta tayo ng 7 steps. Bale, malapit na, sa likod na lang ng bundok na to. Yun, at kasama natin si Kuya Gay Lusak, saka si Paristing. Yan.
Hi guys.
Bale, napag-usapan lang kanina. So yun, biglaan na pamasyal kami dito at nagdala ng konting merienda. So, samahan nyo kami mga idol.
Kuha muna ka tayo ng ano, tubig. Bukal na walang hanggang pagkabata daw to.
Ito yung bukal na ano, na nanggagaling sa bundok, pinag-iigaban nila. Dito tayo kuha.
Dennis, mineral water.
Sarap po, lamig. Lamig. <laughs> Mineral. Okay mga idol, doon namin sa baba iniwan yung mga motor namin kasi may masisilungan doon. Nagpaalam na lang kami kay auntie. Yan. So dito yung daanan ng pupunta nating ano, falls. Ay sari-sari, singkamas at talong. Speaking of singkamas, ewan ko kung may dala tayong singkamas.
Star apple oh. Meron, meron.
<laughs> Meron, meron.
Meron tayong dala dito guys.
Yan.
Ano kayang kwan doon? Meron.
Saan?
Pugad ng kwan siguro yun ah.
Ibon.
Oh.
Agila. Eagle.
Ba't yung lawak?
<laughs>
Para may mesa tayo, dalhin natin to.
Patay. Magaan yan, paresting.
Anong klaseng tao ito?
Yon, sa mga nakakalam po, anong tawag nyo dito sa punong to? Yon, kumusta nga pala mga idol? <laughs> Nakagala na naman tayo mga idol. At sinamahan tayo ni Kuya Gay Lusak at Paresting. You know. <laughs> Ano, dito na tayo?
<laughs> Sarap dito na, oh.
<laughs> Sabihin nyo lang kung dito na tayo.
Ang dami oh.
Ang ganda oh. Malilim naman eh.
Malilim.
Okay. Video natin yung daanan mga idol.
Dahan-dahan lang tayo guys kasi walang nagmamahal.
Ah, walang nagmamahal. Bakit?
Nako, walang nagmamahal ba?
Malupit ang pag-ibig sa akin guys.
Kailapit ng kapalaran, laging sawi na lamang.
Yung tiyuhin natin dati sandali ito.
Ah,
Binungkabungkal niya
Si Kuya Guy Lusak mga idol, nagba-vlog din siya. Yan, pang buhay probinsya, mga boodle fight namin. Yan yung content niya. So yun, nahuli na siya.
Guys. Parang naging Tarzan na lang ako kasi.
Para maglalambi-lambi din ka.
Oo.
Patay.
Siyempre, yung kaibigan mo, mahirap ako mahuli.
Mga hayop naman kami ah.
Naku, naku, naku.
<laughs>
Yeah. Akalain mo, Paps, ano, eh, parang ayaw niyang ano, umalis sa akin nung binenta ko.
Ang akyat nito. Umiyak? Hindi. Hindi naman.
Tumitingin-tingin sa akin eh.
<laughs> Ha, mataas to.
Guys.
Uy, naririnig ko na yung falls. Ha.
Malapit na tayo, guys.
Ay. Mataas, mataas. May arko pa dito. Woohoo. Oh, rinig ko na. Rinig ko na. Dinig nyo na din ba mga idol? Yan oh. Hey, kita ko na yung falls mga idol. Ha? <laughs> Hinaan namin yung view. Joke lang. Wow! Wow! Taas! Kakalula bro. Uy! Wag! Uy! Wag ka dyan! Gagi! <laughs> Eto. Ang ganda mga idol. Diba? Oh. Maagos-agos. May butas na malaki oh. Dito tayo sa gilid. Ganda. Ayun bro. Yan. Ah, ang ganda no. Oh. <laughs>
Lapasan ka na ng bago lang yun.
Parang pasadya nga eh. No? Ito yung 7 steps mga idol na waterfalls. Ito yung laging pinupuntahan ng mga sasaglit lang dito kasi malapit lang sa kalsada. Diyan.
Ito yung pinakauna. Malakas yung tubig yan mga idol kapag hindi ganitong summer. Pag summer na, medyo onti na lang yung bumabagsak. Yan. Bale, pito daw to lahat hanggang sa taas. Kaya lang magkakalayo-layo mga idol. So dito tayo sa lilim. Yan.
Dito tayo guys.
Ganda dito.
Pahinga muna tayo.
Oh. Taas mga idol oh. Oh, saan ka pupunta dyan? Taas.
Walang nagmamahal. Guys.
Walang nagmamahal. Meron yan. Nandito kami, bro.
Parang gusto ko nang tumalon.
<laughs> Wag. Wag. Wag, bro. <laughs> May swimming pool sa baba mga idol. Punta tayo doon.
So guys, subukan ko maligo.
Sige. Ang lamig ng tubig mga idol. Allah! Kita niyo yung isa oh. <laughs> Naka-cover lang doon. Astig.
So guys, ito yung mahilig na mamasyal. Punta ko lang dito. Dito yung pwede.
Dito, mas malakas!
Mas maganda dito.
<laughs> Ang lamig mo.
Dito sa lang tayo.
Okay, malamig yung tubig mga idol. Yeah. Ito. Ito yung isang binabagsakan mga idol. Yan. Ganda. Ito lang yung first na falls mga idol, yung malapit. Yung iba, magkakalayo-layo. So hindi na natin pupuntahan yun mga idol. Dito na lang tayo. Yan. Ah. <laughs> Okay, 7 steps.
Saan na yung swimming pool mo nandun? Sige nga. May swimming <laughs> pool daw siya mga idol. Maliit yan bro, di ka kasya dyan. Doon tayo.
Dito guys, ang ganda.
Pwedeng lagyan ng basketball court dito. Patag eh, may mga butas lang. <laughs> Patag pero may butas. Wow! Wow! <laughs> Ay gag! Hoy! Adalan? Magkita na? Hanggang leeg mga idol, hanggang leeg.
Ganda guys oh. Dito pa oh.
Taas. Oh. Hanggang leeg pala yan. Mukhang mababaw siya, no?
Babaw lang.
Galing.
Attention ako.
Ganda, oh. Isid. Mulikan.
Oh. Butas pa lang hanggang dito guys oh. Dito.
Ay, tagos yan dyan. Galing, no?
Tubig sa ilalim niyan pala.
Tubig. Hindi. Wala yan. Baka hanggang dyan lang din yan. Ang taas, oh. May isda, oh, mga idol, oh. Kuya Lo, may isda. Ano, tilapia. Ano, mga idol, oh. Dude, <laughs> sa batong yun. <laughs> Tarzan. <laughs> Saba, saba. Tara na nga, magluto tayo. Magluluto na tayo ng ano mga idol, merienda. Yan, it's merienda time. Luto-luto pala. Okay, magluluto tayo mga idol.
Ang baon natin guys oh.
Oh.
Sigarilyas. Sigarilyas pa ni. Hindi ma.
Singkamas.
Galing niyang magbalat mga idol oh. Gumagawa pa ng star. <laughs> Si Kuya Gaylusak andun oh, nakahiga sa lilim ng <laughs> punong kahoy. Yan mga idol.
Siguro matay sa idol eh. Nakakain ako eh. Mahirap balatan.
Hello guys!
Yan.
Kape, kape, kape! <laughs>
Ay, wala ba sa'yo?
Kasya pala tatlo. Kasya.
Sinusubo ko guys, buto na pala yun.
Ah! Ow!
Pero may gusto dito sa Lucban. PM me, sasamahan kita libre.
Gutom na si Papa Sting, oh.
Ay! Oh, mekos-mekos na mga idol. Alay. Enjoyin natin yung view habang nagmemerenda mga idol.
Yung mga buto idol, hagis natin sa gilid, baka sakaling tumubo.
Ayan, merienda na tayo mga kalusak.
Pag tumubo yan, merienda yan. Para sa mga susunod na henerasyon mga idol.
Gawa tayo ng chopstick. Bamboo. Okay guys, subukan natin maging incheck. Kung paano kaya to. Subukan natin sa...
Hinugasan mo na.
Hindi pa.
Okay lang yan.
<laughs> Nanginginig guys, oh.
Ano?
Basta't ikaw, nanginginig pa.
Ibo nang monay.
Hindi nga. Mas magaling ako ah.
Ah!
Ayan.
Dami pikara guys. Ang haba.
Puta na yun ah. Pinapahirapan ko ata yung sarili ko guys.
Ano yan?
Subukan natin. Hindi kaya ganito to?
<laughs>
<laughs> Parang mahirapan akong pumunta sa Chowking guys. Doon ko pa naman i-date yung magiging ano ko doon.
Kahay. Yung jowa boy, jowa.
Maganda dito mga kalusak, 7 steps. Kita na dito sa Baggao.
Nako. Nako. Nako.
Hindi punta bilang ito ah.
Eh.
Yung
<laughs> Tingnan nyo guys, oh. <laughs>
So, bale mataas na lugar kung sila rin nalaman.
Up.
Pupunta ng namin sa baba.
Sarap!
So, mataas nasa mga
Hindi taklob na ganti.
Wala mo nga.
Ano na lang?
25
Naglaon. Itang ah.
Kayang-kaya ko na guys, oh. Kong hey pachon.
Oh, ayun.
Malalim sila. Kaya malabo na rin yung tubig. Kaya nga yung mga na yung yan, hindi ka ng mga
Sarap. Maganda.
merienda na to.
<laughs>
Mga guys,
Tatawag na si Boy Tapyas.
baka hindi nyo kaya to guys. Kayang-kaya ko to. <laughs>
Ayan.
Yeah.
Oh.
Chopstick.
Oh, kayang-kaya ko talaga oh.
Wala ba?
<laughs> Gagawa pa tayo ng chopstick guys. May ano pala dito oh.
<laughs>
Pa-deserve.
The best yung kamay.
Masarap.
Mga idol, subong pang chicks.
Ura akong bakat.
Ayan, merienda na tayo. Masubukan nga natin mag-chopstick. Mga kalusak, oh.
Oh. Guys, siramin na muna natin to pero hugasan na lang natin mamaya pagkatapos. Lagyan ng suka.
Sarap.
Sarap. Woo! Sarap. Galing ko mag-chopstick, no?
Galing mo.
O ba? Maubos na yata.
Inom tayo guys dito. Suka pala, suka.
Iwan.
Nahulog.
Bango. Parang alak.
Sarap.
Asin.
Guys, meron. Asin.
Masakit sa panga.
Ang sipag ng nagbalat mga idol.
Oo nga.
<laughs> Pag ako binabalatan ko ng maigi.
Sarap nito ah. Samson. Okay na pala to. So, ang next move natin is yan.
Yan. Kailan kaya?
Yan. Subaybayan nyo yung mga channel namin mga idol kasi may mga ibang lugar pa kaming pupuntahan. At syempre, kasakasama sila ano, sila Gay Lusak at si Pares King. Kung aayon yung pagkakataon, no?
Oh. Pero kami ni Boy Tapyas, magkasama yan.
Sarap mga idol. Kanton. Ah. Lo. Basa.
Ayan, merienda tayo mga kalasak. Anton. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani.
At talong, sigarilyas at mani. Itaw, bataw, batani.
Oh, di ba? Ang galing namin kumanta.
Malaki ata yung
Yun lang. <laughs>
Dakil sa'yo na. Oh, mabatay.
ano ba eh?
Kundol patola, upot kalabasa, saka meron pa labanos mustasa.
Patola, upot kalabasa, at saka meron pa laban,
Ay, ano naman ay?
sibuyas. Ay, maganda naman na.
Iya, awang at luya.
Maganda yun, no? Kunin kaya natin yan. Putulin natin.
Ay, ano ba?
Pa. Sige, sige.
Miskin lang kita ko ano. <laughs> Mabi yan nararaw. <laughs> Kurang di talugan na kanton, lupit.
Ah.
Basi di kanton nun.
Tumakan naman.
Ha?
Okay? Dumanam naman kasi ano.
Ito pumunta ba na yung kanton sa tigyo ba?
Kanton tumanan niya.
Yan, dito siya.
Ano siyam?
Yan. Tapos di ba kasi ito yung makanga dati? Ya.
Tirinja, baybayon.
Kasi naman
Nandiyan ka daw ah.
ang galing.
Ah!
Sumano, sumarunong tanan nyo. Kumanan tayo.
Saan? Makapabitin mo iwan na ito kami. Taksilin mo na ito kan.
Kaya makita ta, tama lang sila rubang tan.
Sarap.
Ayan, singkamas. Pangpam.
Galing ako guys, oh. Eh.
Ang lakas!
Ang ganda dito mga idol. Hello. Ah. Sarap.
Parang suntok ni Pacquiao! Ang lakas!
Hindi pa ako pwede dyan. Ganda.